Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakaganda at maaksyong pelikulang Act of Valor. Sa simula ng eksena, makikita ang mataong lansangan ng Pilipinas habang ang isang dilaw na ice cream truck ay agresibong sumisingit sa trapiko at malakas na bumubusina. Sa loob nito, makikita ang isang nag-aalalang babae habang ang nakamaskarang driver naman ay walang alinlangan na nagpapatuloy sa pagmamaneho. Ilang sandali pa, huminto ang truck sa isang international school. Binuksan naman ng mga gwardya ang gate para dito. Samantala, makikita na masayang naglalaro at nagtatawanan ang mga bata sa loob ng paaralan. Kasabay nito, dumating din ang U S Ambassador upang sunduin ang kanyang anak. Napansin naman ng bata ang ice cream truck kaya't nakiusap ito sa kanyang ama upang bumili nito. Ilang sandali pa, bumaba ang driver at binuksan ang gilid na pinto ng truck. Pagkatapos, mabilis na nagtipon ang mga bata, ngunit ang driver ay naglakad palayo nang hindi nagsasalita. Nakaramdam ng kakaiba ang isa sa mga gwardya, ngunit huli na ang lahat. Bigla na lamang nagkaroon ng isang napakalakas na pagsabog na nagdulot ng pagyanig sa bakuran ng paaralan at ang paligid ay nabalot ng apoy at usok. At ang mga inosenteng buhay ng mga bata, kabilang na ang U S Ambassador, ay namatay dahil sa isang malupit na terrorist attack. Sa ibang eksena, sa loob ng gubat, isang maliit na bangkang kahoy ang tahimik na papunta sa isang liblib na lugar sa tabi ng ilog. Sa loob nito, makikita ang isang lalaking nakabihis monghe ang kalmadong umiinom ng tsaa. Samantala, sa Estados Unidos, makikilala naman ang magkaibigan at parehong elite U S Navy SEALs na sina Lieutenant Rook at Dave na nagre-relax sa isang bar habang nagkukwentuhan. Masayang ibinahagi ni Rook na buntis ang kanyang asawa sa kanilang unang anak. Ikinatuwa naman ito at pinagdiwang ng kanilang mga kasama. Pagkatapos ay inanyayahan ni Rook ang buong SEAL team at ang kanilang mga pamilya para sa isang bakasyon sa tabing dagat. Samantala, sa isang payapang nayon sa Costa Rica, makikilala naman si Doctor Lisa Morales na nakabase sa health camp na naroon. Nang mga sandaling iyon, ginagamot niya ang isang batang pasyente habang masayang naglalaro naman ang ibang mga bata malapit sa kanilang medical tent. Ilang sandali pa, biglang huminto ang isang kotse at bumaba ang isang lalaking may mahabang buhok na nagngangalang Kristo. Mabilis na lumapit ang mga bata sa kanya at halatang tuwang-tuwa. Pagkatapos ay binati nito si Morales.
Kinagabihan, palihim na nakipagtagpo si Morales kay Walter Rose, isang agent ng C I A na bagong dating mula sa Colombia. Pareho silang nakatalaga bilang undercover upang subaybayan si Cristo. Bagamat kilala si Cristo na tumutulong sa komunidad sa pamamagitan ng pagpapatayo ng paaralan at klinika, pero ang totoo ay isa itong makapangyarihang drug trafficker. Nadiskubre rin ni Morales ang ugnayan ni Cristo kay Abu Sabal, isang marahas na grupong terorista na nag-ooperate sa Timog Silangang Asya. Matagal nang magkasama sina Cristo at Abu Sabal, magkababata sila at matagal nang magkaibigan. Sa mga oras na yon, habang nag-uusap sina Morales at Walter, may isang taong nagmamasid sa dilim, palihim na nagmamanman at kumukuha ng mga larawan. Samantala, habang malayo sa panganib, tahimik na nag-e-enjoy sina Rook at Dave kasama ang kanilang mga pamilya sa tabing dagat. Sa ibang eksena, makikita na nagre-relax sina Morales at Walter habang naglalaro ng Scrabble at hinihintay ang inorder nilang pagkain. Ilang sandali pa nang buksan ni Walter ang pinto, sa halip na pagkain, sinalubong siya ng isang putok ng baril na agad niyang ikinamatay. Dalawang armadong lalaki ang sumugod sa loob ng kanilang tinutuluyan. Mabilis na kumilos si Morales. Dinampot niya ang isang baril at binaril ang isa sa mga salarin. Ngunit napabagsak siya ng isa sa mga lalaki. Binugbog at binalot siya sa karpet at dinala bilang bihag. Dahil dito ay nakompromiso ang kanilang misyon dahil nahuli si Morales. Pagkatapos, sa kalagitnaan ng gubat, makikitang pinapahirapan si Morales ng mga tauhan ni Cristo. Pinipilit nila itong magsalita ng totoo kung sino siya, sino ang kanyang pinaglilingkuran at kung ano ang kanyang nalalaman. Ilang sandali pa, tumawag si Cristo at ibinunyag na alam niya na ang lahat. Sinabi niyang aminin na ni Morales ang kanyang pagkakakilanlan at ibunyag ang kanyang mga kontak sa C I A. Ngunit nanindigan pa rin si Morales. Iginiit niya na isa lamang siyang doktor mula sa Mexico. Ipinakita naman ng mga lalaki ang mga larawan ng pag-iispiya nila na nagpapatunay ng kanyang tunay na identity. Ngunit tumanggi pa rin itong magsalita. Sa labis na galit, inutos ni Cristo na ituloy ang pagpapahirap sa kanya. Samantala, sa tabing dagat, nag-e-enjoy ang grupo ng U S Navy SEALs sa kanilang bihirang oras ng pagpapahinga. Naroon sina Rook, Dave, Miller ang kanilang team leader, si Wemmy ang sniper, si Ray ang communication specialist at ang iba pa nilang mga kasama na sina A J, Sonny at Mikey. Ilang sandali pa, bigla silang nakatanggap ng balita na nadakip si Morales at mayroon na lamang silang twenty-four oras upang makarating sa Costa Rica.
Kinagabihan, nagtipon ng buong team para sa kanilang mission briefing. Nakumpirma ng drone footage na buhay pa si Morales, ngunit malubhang sugatan at bihag sa isang kampo sa gubat. Pinaliwanag ng senior chief na matagal nang nasa watchlist ng C I A si Cristo dahil sa kalakalan ng droga at armas, at ngayon nga ay natukoy ang kanyang koneksyon kay Abu Sabal, ang grupong terorista sa likod ng pambobomba sa paaralan sa Maynila na pumatay sa U S Ambassador. Pagkatapos, walang oras na sinayang ang grupo, sinimulan ni Lieutenant Rook at ng kanyang grupo ang misyon sa pamamagitan ng isang high-altitude nighttime parachute jump sa kalagitnaan ng Costa Rica. Habang nababalot ng dilim, bumaba ang SEAL team patungo sa gubat, diretso sa kampo ni Cristo. Pagkalapag, maingat silang gumalaw sa matarik at masukal na lupain upang hindi matuklasan ang kanilang presensya. Pagdating nila sa unang checkpoint, nakipag-ugnayan si Lieutenant Rook sa command. Nakumpirma na naroon si Morales sa loob at mahigpit na binabantayan ng mga kalaban. Habang ng mga sandaling iyon, paparating naman ang rescue team at inaasahang darating pagsapit ng alas sais ng umaga. Ang mga drone sa himpapawid naman ay naglalabas ng live updates habang isinasagawa ang operasyon. Bago sumikat ang araw, narating ng SEAL Team seven ang kampo ng kaaway. Ang lugar ay napapalibutan ng barbed wire na bakod at mga armadong gwardya. Makikita naman si Morales na nasa loob ng isang kubo habang ito ay nanghihina at sugatan at sumisigaw at nanghihingi ng tulong. Pagkarinig sa kanyang mga iyak, agad na kumilos ang SEALs. Naghiwa-hiwalay ang koponan, ang isa ay sumalakay sa kampo habang ang iba naman ay nagsecure ng paligid. Samantala, tahimik namang tinatarget ng sniper ang mga gwardya. Matapos maputol ang bakod, dumiretso sila sa lugar kung saan ikinulong si Morales. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay baka pwedeng makahingi ng like at kung hindi naman kalabisan ay pasubscribe na rin sa ating channel. Maraming salamat. Sa kanilang pagpasok, nagsimulang magpalitan sila ng putukan. Matindi ang naging bakbakan. Sa gitna ng kaguluhan, tinamaan si Mikey sa mata at bumagsak. Buhay pa naman ito, ngunit hirap ng huminga. Ilang sandali pa, natagpuan nila si Morales sa kritikal na kondisyon, mahina na ngunit patuloy pa ring lumalaban. Kasabay nito, napansin ni Lieutenant Rook ang dalawang sasakyan ng kaaway na mabilis na paparating.
Agad siyang nag-utos kay Dave na tumawag sa backup team. Malinaw ang kanyang utos na umatras papunta sa extraction point. Binuhat ng team sina Morales at Mikey at tumakas gamit ang isang ninakaw na truck ng kalaban. Ngunit hindi pa sila nakakalayo nang harangin sila ng dalawa pang sasakyan ng kaaway na agad na nagpaulan ng bala. Nagsimula ang matinding habulan sa kagubatan habang hinahabol sila ng nagliliparang bala habang sila ay tumatakas. Matapang na lumaban ng SEALs, nagpakawala sila ng raket at pinasabog ang isa sa mga humahabol na sasakyan. Ngunit mabilis na dumating ang mas marami pang kalaban. Ang kanilang truck ay tinamaan ng matinding pagsabog at bumangga sa ilog. Akala nila ay wala na silang ligtas na daraanan. Mabuti na lang at dumating ang bangkang reresponde sa kanila na puno ng armas. Sumiklab ang matinding bakbakan. Nilipol ng rescue team ang mga umaatake at sinecure nila ang lugar. Si Morales ay nailigtas, ngunit nasa kritikal na kondisyon. Nagkamalay naman si Mikey, ngunit sugatan at may makapal na benda sa kanyang mata. Sa oras na ligtas na ang paligid, sumakay ang grupo sa isang Chinook helicopter at lumipad palayo. Natapos ang misyon, ngunit napakalaki ng naging kapalit. Samantala sa Ukraine, isang misteryosong lalaki na nakasuot ng mahabang coat at salamin ang makikitang pumunta sa isang gusali na mahigpit na binabantayan at pumasok siya sa loob. Dito ay malalaman natin na hindi ito karaniwang lugar dahil isa itong lihim na laboratorio na pagawaan ng bomba. Ang lalaki ay si Abu Sabal at sinalubong naman siya ni Bram, ang utak sa likod ng mga sandata. Ipinakita pa ni Bram ang kanilang pinakabagong imbensyon, isang high-tech na suicide vest na puno ng bala at pampasabog. Kayang makalusot nito sa mga metal detector at magdulot ng napakalaking pinsala sa mataong lugar. Nagbabala si Bram na napakadelikado ng vest upang subukan, maliban na lamang sa liblib na bahagi ng Siberia. Kung gagamitin ito sa isang stadium sa U S, magiging napakalubha ng resulta at isang malaking sakuna. Makalipas ang ilang sandali, nakipagkita naman si Sabal kay Kristo at ibinunyag ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Siya ay si Yuri Yevgeny, isang Ruso. Binalaan siya ni Kristo na binabantayan ng C I A agent ang bawat kilos niya at hindi na siya maaaring suportahan pa. Naging tensyonado ang kanilang usapan. Nagngingitngit si Sabal at tila unti-unti nang nabubuwag ang kanilang alyansa.
Samantala, sa isang barkong pandigma ng U S Navy malapit sa Central America, dumalo sina Lieutenant Rook at Dave sa isang mataas na pagpupulong. Napakabigat ng impormasyon na kanilang nakuha. Nalaman nila na nagbabalak si Abu Sabal ng malaking pag-atake laban sa mga sibilyan at maaaring magsilbing lagusan ang smuggling network ni Cristo para makapasok ang terorista sa U S. Agad na kumilos ang senior chief at hinati ang grupo sa dalawa. Ipinadala sina A J at Ray sa Afrika upang subaybayan ang mga pyesa ng Bambes na dumadaan sa kontinente bago tuluyang makarating sa Mexico at posibleng makatawid sa border ng U S. Nanatili naman sina Rook at ang iba pa sa Amerika upang sila ang rumisponde kung sakaling may mangyaring pag-atake. Samantala, dumating na sina A J at Ray sa baybayin ng Afrika at sa kanilang tagpuan, sumakay sila sa isang submarine ng U S Navy. Kasabay nito, ipinadala ang SEAL Team four sa South Pacific upang dakpin si Cristo at putulin ang supply ni Sabal bago pa mahuli ang lahat. Sa loob ng control room, ipinaliwanag ng kapitan ang kanilang misyon, pasukin ang teritoryo ng kaaway at alamin kung saan ginagawa at ipinapadala ang mga bombes. Walang puwang para sa pagkakamali, kaya't agad nilang sinimulan ang operasyon. Sakay sila ng sasakyang pandagat gamit ang isang espesyal na kapsula na tahimik na gumagalaw sa ilalim ng mapanganib na katubigan. Nagsimula na ang misyon. Maingat na gumalaw sina A J at Ray sa kahabaan ng baybayin ng Somalia. Nanatili silang nakakubli habang binabantayan ang paglapag ng isang eroplano. Makalipas ang ilang sandali, dumating ang tatlong truck kasunod ng isang eroplano. Mula sa malayo, nakita nila na nagbababa ng mga kahon ang mga kabataang Aprikano habang may isang grupo naman na malapit sa kanila ang nagdarasal. Napansin ni A J na ang ilan sa mga kalalakihan ay tila mga Pilipino. Dito ay nakita nila si Abu Sabal na siyang nangangasiwa sa pagkakarga ng mga vest. Pagkatapos masigurong ligtas ang mga kargamento, agad na lumipad ang eroplano. Samantala, sakay ng isang barko ng hukbong dagat ng U S malapit sa Central America, nakumpirma ng intelligence group ang destinasyon ng eroplano. Ito ay patungo sa Cedros Island, malapit sa baybayin ng Mexico. Ito ang perpektong lugar para sa mga pag-atake laban sa Estados Unidos. Samantala, sa kabilang panig ng mundo sa South Pacific, makikitang nagre-relax si Cristo sa isang marangyang yate. Ilang sandali pa, bigla na lamang yumanig ang sasakyan dahil sa mga pag-atake na inilunsad ng puwersa ng U S. Dahil dito, nagkaroon ng matinding bakbakan at dahil mas kaunti ang mga tauhan ni Cristo ay agad silang natalo at nahuli si Cristo ng buhay. Dahil sa matinding interogasyon at nakasalalay ang kaligtasan ng kanyang pamilya, hindi na nakatiis si Cristo at tuluyang sumuko sa matinding pressure.
Isiniwalat niya na nakapagpadala na si Abu Sabal ng labing-anim na suicide bomber sa malalaking lungsod ng U S, kabilang na ang San Diego, San Francisco at Houston. Ang kanilang mga suot na vest ay napaka-advanced at hindi nadidetect ng karaniwang security system. Inamin ni Cristo na wala siyang kontrol dito dahil kumikilos ng mag-isa si Sabal. Determinado ito na maghasik ng lagim na maihahambing sa nine eleven bombing na naglalayong magdulot ng ganap na pagkawasak at pagbagsak ng ekonomiya. Samantala sa Mexico, nauubusan na sila ng oras kaya naglunsad ng malawakang operasyon ang SEAL Team sa Cedros Island. Desperado silang pigilan ang mga terorista bago sila makarating sa border ng U S. Samantalang ang SEAL Team seven naman ay tumutok sa isang pinaghihinalaang taguan sa loob ng mataong komunidad. Tahimik silang gumalaw sa pagitan ng mga bahay upang hindi magdulot ng alarma. Ngunit sa loob ng isang bahay, may isang babae na nakakita sa kanila at nagsisigaw, kaya agad nagputukan ang mga baril. Sumabog ang mga raket sa makikitid na lansangan at agad itong naging war zone. Nagkagulo at nagtakbuhan ang mga sibilyan habang nakikipagsagupaan ng mga SEAL laban sa mga tauhan ni Sabal dahil sa matinding labanan. Matapos ang mabangis na bakbakan, nasecure ng mga SEAL ang lugar. Habang nililinis ang paligid, natuklasan ni Naruk at team ang ilang hindi nagamit na vest, gayunpaman nananatili pa rin ang banta. Samantala, tinipon ni Abu Sabal ang natitira niyang mga bomber at ibinigay ang kanyang huling mga tagubilin sa salitang Tagalog.
Hoy, magaling. Pamilya tayo.
Ang kanilang misyon ay umatake sa mga mataong pampublikong lugar sa U S, mga shopping mall, supermarket o alinmang lugar na puno ng tao. Pagkatapos, palihim na sasakay ang mga bomber sa mga bus papunta sa border. Samantala, sa command center, dumating ang nakakakilabot na ulat. Kalahati pa lamang ng puwersa ni Abu Sabal ang nakaharap ng mga SEAL. Ang mga natitira kasama si Abu Sabal ay patungo sa border ng U S sa pamamagitan ng isang tagong lagusan sa ilalim ng lumang dairy plant sa Mexicali at inaasahang makakarating doon pagsapit ng alas siyete ng umaga. Agad na kumilos si Naruk at ang kanyang team at nagtungo sila sa Mexicali. Samantala sa border, nakipagsanib puwersa naman sila kay Commander Pedros na isang Mexican Special Forces. Pagkatapos ng mabilis na pagpaplano, nagkasundo ang dalawang panig na magtulungan. Ngunit binalaan sila ni Pedros na kontrolado ng kartel ang lugar at maraming kaaway ang nakapaligid. At kung sakaling makalusot si Abu Sabal sa lagusan, imposible na itong matuntun pa. Suportado sila ng kartel. Kabisado nila ang lahat ng tagong daan at mga blind spot na hindi kayang makita ng militar gamit ang surveillance.
Samantala, dumating na sina Abu Sabal at ang kanyang mga tauhan sa entrance ng tunnel. Di nagtagal, dumating na rin ang mga tropang Amerikano at Meksikano sakay ng truck. Papunta sila sa dairy plant, ngunit agad silang namataan ng mga espiya ng kartel at kaagad na nagbigay ng alarma. Biglang sumiklab ang putukan at nagkaroon ng matinding labanan sa loob ng pabrika habang pilit na nilulusob ng pinagsanib na puwersa ang lugar. Pinabagsak nila ang mga gwardya at sinalakay ang gusali. Sa loob, napagtanto ni Abu Sabal na nauubusan na sila ng oras. Ipinag-utos niya ang pag-atras at pinangunahan ang kanyang mga tauhan sa tunnel, umaasang makakatakas bago sila maabutan ng mga sundalo. Sa pagkakataong iyon, naghiwa-hiwalay naman ang mga SEAL. Sina Rook at Dave ay sumama sa grupo ni Pedro upang habulin si Abu Sabal sa madilim na lagusan. Ang natitira namang mga tropa ay nanatili sa ibabaw at nakikipaglaban sa mga kartel. Sa loob ng madilim na tunnel, lalong tumindi ang tensyon habang umuugong ang mga putok ng baril sa makipot na daan. Patuloy naman ang pag-abante ng grupo ni Rook papalapit sa huling silid. Ngunit may nakahanda namang nakamamatay na bitag si Abu Sabal. Ito ay isang babaeng suicide bomber. Pagpasok ng SEAL, pinasabog nito ang bomba. Yumanig ang tunnel sa pagsabog at humagis ang mga sundalo sa pader. Nang unti-unting luminaw ang usok, muling nagtipon ang grupo, ngunit bigla namang may naghulog ng granada mula sa itaas. Bumagsak ito sa mga sundalo. Wala namang pag-aalinlangan, tumalon si Lieutenant Rook sa ibabaw nito. Inako niya ang pagsabog upang iligtas ang kanyang mga kasama, dahilan upang agad siyang masawi. Samantala, sa kabila ng kanyang mga sugat, pinamunuan ni Dave ang natitirang tropa at pumasok pa sila sa kailaliman ng tunnel. Sa gitna ng putukan, tinamaan si Dave at bumagsak. Lumapit si Abu Sabal at handa nang tapusin siya. Ngunit bago pa ito makaputok, isang bala ang umalingawngaw mula sa likuran. Sunod-sunod itong nagpaputok at tuluyang napabagsak si Abu Sabal. At sa wakas, natapos ang kanilang napakabigat na misyon. Pagbalik nila sa kanilang bayan, pinarangalan si Lieutenant Rook sa pamamagitan ng isang libing para sa isang bayani. Bitbit ng kanyang mga kapwa SEAL Brothers ang kanyang kabaong habang si Dave naman ay nasa wheelchair at nakasunod malapit sa likuran. Ilang sandali pa, umalingawngaw ang mga putok ng rifle sa kalangitan. Malungkot at tahimik na nakatayo ang buong grupo. Nakataas ang saludo para sa kanilang pinunong nasawi. Tahimik namang nakamasid si Dave habang hinihimlay ang matalik niyang kaibigan sa kanyang huling hantungan.
Ang moral lesson ng kwentong ito ay huwag na huwag mong sasaluhin ang granada, lalo na kung para sa ex mo. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang AgnusProject. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.